Matagumpay ang tinakbo ng karera at maging personal na buhay ng kakakasal lang na twenty-five-year-old actor, real estate investor, entrepreneur, and politician na si Nash Aguas o Aeign Zackrey Nash Victoriano Aguas sa tunay na buhay. Ngunit ang mga nakamit niyang ito ay hindi lamang ibinigay sa kanya ng walang anumang pagsisikap. The Philippines Showbiz List presents Gaano Kayaman si Nash Aguas? Showbiz Career. Sa simula pa lamang, adorable and talented child star na si Nash. Sa loob na nakalipas sa dalawampung taon na kanyang pananatili sa showbiz, napanood siya na gumanap sa iba't ibang papel, mapa-television man o big screen. Maagang inumpisahan ni Nash ang pagtupad sa kanyang mga pangarap nang pasukin niya ang larangang ito. Sa edad na limang taong gulang ay sumali siya sa Kiddie Talent Search ng A B S C B N na Batang F four at sa edad na anim na taon ay lumahok naman siya sa Star Circle Quest kung saan siya ang itinanghal na Grand Kid Quester. Ang kanyang pagkapanalo ang dahilan upang mapasama siya sa Goin' Bulilit at nagbukas ng maraming oportunidad para sa kanyang showbiz career. Ilan sa hindi makakalimutang nilabasan ni Nash ay ang seryeng Bagito at The Good Son kung saan ay isa siya sa mga pangunahing bituin. Hindi rin kaila ang husay na kanyang pinapamalas pagdating sa aktingan. Katunayan na uwi niya ang dalawang panalo bilang Best Child Actor Awards mula sa Manila Film Festival para sa horror film na Shake, Rattle and Roll eight and nine. The Breadwinner. Sa magandang tinakbo ng showbiz career ni Nash, aminado siyang malaking tulong ito hindi lang para sa kanyang sarili kundi sa kanilang pamilya. Katunayan sa edad na labing lima ay tumayo na siyang padre de pamilya matapos na maghiwalay ang kanyang mga magulang noong twenty fourteen. Hindi itinanggi ni Nash na nagalit siya nung una sa ama nang malaman niyang hiwalay na ang parents niya na itinago lang pala ng mami niya na kasama niyang naiwan sa Pilipinas at ang bunsong kapatid na babae. Matagal nang naninirahan sa Amerika ang kanyang ama na isang I T consultant engineer. Kung ano't anuman ang mahalaga ay nagkabati silang mag-ama. Katunayan si Nash mismo nagsabi sa ama na siya ang bahala sa kanyang ina at kapatid. Alam niya raw na hindi madali ang buhay ng ama sa Amerika, lalo pa at matanda na rin ito at may mga obligasyon din ito sa kanyang lolo at lola. Nung una ay ayaw daw pumayag ng kanyang ama dahil sa responsibilidad niya ito bilang isang ama at ayaw niyang ipasa sa anak. Pero sa huli ay nakumbinsi ito ni Nash. Sa kabila ng problemang pinagdaanan ng kanilang pamilya, mas nag-focus si Nash sa positibong epekto nito sa pagbuo ng kanyang pagkatao. Bagamat matindi ang pagnanais niyang pumasok sa showbiz, hindi pa rin siya huminto sa pag-aaral sapagkat siya ay palaging honor student. Nagbunga ang pagsisikap na ito ni Nash na makapagtapos siya sa kursong B S B A Major in Marketing Management sa kolehiyo.
A young businessman. Dala ang kanyang pangarap na magtagumpay sa buhay. Hindi nanatili si Nash sa iisang lugar, bagkus ay mas pinalawak pa niya ang kanyang kaalaman at kakayahan. Katunayan, bukod sa pag-aartista, ay pinasok din ni Nash ang mundo ng pagnenegosyo at hindi maipagkakaila ang pamamayagpag niya sa pinasok na larangang ito. Taong twenty seventeen nang buksan niya ang ramen house business na Mura Men, kasama ang business partner niya si Carl Barameda na dating kasama niya sa Goin' Bulilit. Ayon kay Nash, mahilig daw talaga siya sa Japanese food mula noong bata pa lang, kaya ito raw naisipan nilang gawing negosyo. Mula sa unang sangay sa University Belt, sa ngayon ay mayroon ng mahigit sampung branches ang naturang Japanese restaurant dahil inopen niya ito for franchise. Hindi na nga nagpaawat pa si Nash patungo sa pagiging successful restaurateur dahil noong twenty nineteen, inilunsad naman niya ang isa pang negosyo, ang Chicken Inasal Restaurant na kanyang tinawag na Grillest. Ayon kay Nash, kaya naisip nila ng kanyang mga kasosyo ang ideya na itatag ito dahil sa kanyang sariling pagmamahal sa nasabing lutuing Pilipino. Idinagdag pa niya na napansin nila sa kanilang Japanese restaurant na ang kanilang kombinasyon ng manok at kanin ay may sariling merkado, kaya nagpasya silang magbukas ng isang restaurant na pangunahing nakatuon sa mga lutuing manok tulad ng inasal. Pinahayag din ni Nash ang kanyang pasasalamat sa kanyang pamilya sa pagsuporta sa kanyang mga pagsisikap. Binanggit din niya ang pagtatakda ng mga layunin at ang pagtatrabaho para makamit ang mga ito ay bahagi na ng kanyang kalooban. Hindi tulad ng ibang kaedaran niya na nasa party life pa, maagang nagka-interes si Nash dahil sa may sinusundan siyang goal. Pakiramdam daw niya ay lost siya kapag wala siyang goal. Katunayan, kapag na-reach na niya ang goal na yon, ay gumagawa daw ulit siya ng bago. Ang pagiging isang negosyante ay isang napakabungang paglalakbay para kay Nash. Pero aminado rin siya na sa pagiging negosyante, challenging ito, lalo pa at mayroon siyang showbiz commitments. Sa kabila ng mga hamon, sinabi ni Nash na fulfilling sa kanya ang kaalaman na siya ay nakapaglakbay patungo sa ibang industriya bukod sa showbiz. Kumbaga, nakaka-stress anya ito na masaya. Hindi rin ikinaila ni Nash na naroon ang takot niya sa simula nang buksan niya ang kanyang restaurant dahil hindi naman siya galing sa pamilya na may entrepreneurial background. Wala siyang kabatiran sa pagpapatakbo ng isang negosyo noong simula, ngunit pinaniniwalaan lamang niya ang kanyang instinct. Kahit na walang kasiguraduhan, ay sinubukan niya pa rin pasukin ang business world. Ayon pa kay Nash, papaano nga raw niya malalaman kung hindi susubukan? Dito ay napagtanto niya na parang kahit anong bagay pa yan, huwag dapat matakot at ma-intimidate. Kailangang sumubok upang malaman ang kalalabasan. Naniniwala si Nash na lahat ng bagay ay natututunan. Maraming failures at pagkakamali. Wala anya nagbi-business na maganda agad. Kahit sila ay ranas ito, may mga panahon na may setbacks, pero okay lang anya yon. Ang mahalaga ay matuto mula rito at kung paano ma-overcome yon.
A real estate investor. Hindi katakataka na maging padre de pamilya si Nash sa murang edad dahil bukod sa negosyante na, may mga investment pa ito. Nagbibigay siya ng magandang halimbawa sa mga kabataan ngayon pagdating sa wastong pamamahala ng kanilang pinansyal. Bagamat low-key sa pagbibida sa kanyang mga naipundar na mga ari-arian, sadyang nagsusumigaw ang katalinuhan at pagiging madiskarte niya sa paghawak ng perang kinita mula sa pag-aartista. Kung ang iba ay paramihan ng magagarang sasakyan o material na bagay, ayon kay Nash, sa pagbili ng lupa siya nakatuon. Sa isang interview noong twenty seventeen, binahagi ni Nash na nakabili siya ng tatlong malalaking lupa na turo naman sa kanya ng veteran actor na si Ronnie Lazaro noong kainitan niya sa pelikulang Love Me Again noong twenty ten. Kwento ni Nash, siyam na taong gulang pa lamang daw siya, ayon na ang pinag-uusapan nila. Sinabihan daw siyang mag-invest sa lupa at huwag sa kotse kasi tumataas ang value ng lupa, kaya inipon niya kanyang kinita at bumibili sila ng ina niya ng mga lupain. Ilan lamang sa land properties na nabanggit ni Nash ay matatagpuan sa Tagaytay City, dalawang tig four hundred square meter at sa Del Monte, Bulacan na nasa twenty hectares na plano niyang patayuan ng building para paupahan. Hindi lang sa Pilipinas nakabili ng mga property si Nash, kundi maging sa ibang bansa. Taong twenty nineteen, binida niya sa kanyang Instagram account na nakabili na rin siya ng sariling bahay sa Las Vegas, Nevada. Sa isang panayam, sinabi ni Nash na ang naturang bahay ay binili niya noong twenty eighteen pa. Mayroon itong lote na may sukat na one thousand eight hundred square feet at may tatlong silid tulugan. Sinabi niya na ang malaking bahagi ng bayad para sa ari-arian ay mula sa kanyang ipon mula nang siya ay magsimulang magtrabaho sa showbiz. Nang matanong kung bakit siya kumuha ng house and lot property na sobrang layo sa Pilipinas, paliwanag ni Nash na bagamat pwede itong tirhan, more on investment talaga ito. Kaya nga raw niya ito binili ay dahil maganda ang real estate sa Las Vegas. Sinabi ni Nash na ang kanyang lolo ang nagpahiwatig sa kanya na magkaroon ng interes sa pagbili ng mga bahay. Masaya anya siyang nakikitang buo ang kanyang pinaghirapan, lalo pa at matagal niya ng pangarap na makapag-invest ng bahay sa ibang bansa. Nang matanong sa payong maibibigay sa kapwa celebrities pagdating sa investments, ayon kay Nash, hindi niya alam kung nasa posisyon siya mag-advise kasi bata o baguhan pa lang naman siya sa larangang ito. Pero base sa kanyang karanasan, lahat anya ng bagay na papag-aralan pero hindi lahat nabibigyan ng oportunidad. Huwag anyang matakot na sumubok dahil tulad niya ay wala rin siyang alam nung simula. A politician. Sadyang hindi nauubusan ng gustong maabot si Nash. Mula sa pagiging artista at negosyante, sinubukan naman niya ang kanyang swerte sa mundo ng politika nang maghain siya ng kandidatura noong September twenty twenty-one. Pero may ibang nagduda sa kanyang kakayahan at nariyan ang paratang na kaya siya sumabak sa larangang ito ay dahil sa pera. Ngunit ipinahayag ni Nash na laging nais niyang pumasok sa politika upang mapabuti ang buhay ng mga tao. Tungkol sa kanyang opinyon sa pagiging isang batang politiko, sinabi niya na ang edad ay hindi hadlang sa pagtulong sa iba. Hindi rin daw niya pinasok ang politika dahil lang na-bored siya.
Talagang nandun na sa kaisipan niya ito ever since at naging perfect timing lang. Tulad ng kanyang successful showbiz career and businesses, naging matagumpay din ang unang sabak niya sa politika. Si Nash ay kasalukuyang nakaupo bilang konsehal ng Cavite City. Rich in love with his childhood crush, Mika dela Cruz. Tunay ngang wala nang mahihiling pa si Nash. Sa tinatamasang tagumpay sa mga larangang pinasok, masasabing tila nakamit na nga nito ang lahat ng kanyang goal para sa kanyang sarili at pamilya. Maging ang kanyang buhay pag-ibig ay masasabing makulay at masagana din. Katunayan, higit sa lahat ng nakamit na ito, kung may maituturing man si Nash sa kanyang tunay na kayamanan, ito ay walang iba kundi ang kanyang asawang si Mika dela Cruz. Bukas sa kaalaman ng publiko ang labis na pagtatangi niya kay Mika at kasiguraduhan na ito na ang babaeng nais niyang makasama ng panghabang buhay. Katunayan, sa tuwing nakakapanayam si Nash kung kailan niya balak pakasalan si Mika, palagi niyang sinasabi na anumang oras ay handa na siya. Nabanggit din niya na bago sila lumagay sa tahimik, tiniyak niya na may bahay na silang titirhan. Wala na ngang sinayang panapanahon pa si Nash dahil isa nga sa sinunod niyang goal ay ang gawing Missus Aguas ang kanyang childhood crush. Noong May eighteen, twenty twenty-four, nagpalitan ng I do's ang longtime couple sa Tagaytay City. Sa isang nakakabagdamdaming post sa Instagram, nag-upload si Mika ng larawan niya ilang sandali bago siya lumakad papunta sa altar. Nilakipan niya ito ng caption na, "Walking towards my God-sent, my love, and my forever."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!